Hello mga katambling! Oh my God. Hinihingal ako ngayon kasi naglilinis ako ng bahay and inuubo pa ako tsaka meron akong lagnat ngayon. Partida may lagnat pa ako ha, pero naglilinis ako ng bahay ngayon. Anong oras na? Um, ayan. two thirty-eight A M Wednesday, June twelve, araw ng kalayaan ngayon, kung hindi ako nagkakamali. June twelve ba? Tama ba? Anyway, ayan, nag-order ako ng food na naman online sa Jollibee kasi nagutom na naman ako. Kasi alam niyo naman, ito yung pinakamabilis tsaka pinakamadali na pwede kong orderan yung Jollibee. Tapos ayan, ito yung bahay ko. I mean, ito yung mga gamit ko kapag naglilinis ako ng bahay. Sobrang kalat nila, sobrang gulo nila. Yan. Parang akalain mo na parang may bagyong dumaan, di ba? Yan. Tapos ito naman yung kusina ko. Yung kusina ko magulo din. Tingnan nyo naman, di ba? Wala sa ayos, wala sa pwesto yung mga gamit. Tapos, ito yung, yan. Ito yung niluto ko kaninang hapon. Um, luncheon meat. Hindi ko pa siya na, ang tawag dito, naliligpit. Tapos ito naman yung aking lababo. And talagang marumi yung lababo ko ngayon kasi itong lababo ko nagbara siya. Bigla na lang nagbara nang hindi ko alam kung anong reason. Tapos yung mga pinggan, hindi ko pa na, nahuhugasan. Kaya, ayan, sobrang kalat ng bahay ko ngayon. So, ayan, kahit may sakit ako, kahit inuubo ako, may, may sipon ako, tsaka kahit medyo hinihingal ako ngayon, naglilinis pa rin ako ng bahay. Tapos ito, tingnan nyo naman tong ano ko, yung mga in-order kong mga damit or mga, um, mga shorts sa Shein. Ayan, Shein. Andyan. Tapos, ayun, yung mga boxes ng mga in-order ko din na gold. Kasi ngayon, nag-i-invest ako sa gold ngayon. Kasi yung, yung presyo ng gold ngayon sobrang taas. As in, nasa four thousand plus na yata siya or four thousand ganun. Kaya magandang investment yung gold. So, ayun, nag-start na rin ako mangolekta ng mga gold. Charot. Tapos, ayan, tingnan niyo naman yung ano ko. Yung mga pinag-order ko, nandyan pa rin, nakatambak pa rin sila dyan. Naayusin ko rin yan. Tapos yung mga abubot ko, dyan pa. Sobrang ano din, gulo din, di ba? Mga gamit ko. As in talagang hindi ko pa talaga siya naaayos. Tapos dito naman yung aking kwarto. Ito yung labahan ko as usual. Hindi pa ako nakakapagpalaba. Yan yung mga labahan ko. Tapos ito naman yung kwarto ko. Itong ano ko, um, carpet na to. Lalabhan ko to bukas. Yan. Kasi gusto ko siyang gamitin ulit. So sana hindi umulan bukas para matuyo agad to. Kasi sobrang bigat nito kapag nilabhan eh.
Tapos ito pa yung mga iba kong mga gamit, mga ano, mga pinang-shopping ko. Noon pa yan ah, nung nakaraang ano pa yan ah. Na hanggang ngayon hindi ko pa rin naaayos. Yan. Hindi ko rin alam kung saan ko sila ilalagay, kung saan ko itatago tong mga to. Tapos ayun yung sapatos, yung shoeless, ito din yung boots, tapos yung Unisilver, tapos yung, ito yung bumili ako ng malaking bag. Tapos ayun, hindi ko alam kung ano yung mga yon. Ayan. Tapos yung mga damit ko, tingnan nyo naman. Binuksan ko na rin yung bintana kasi sobrang init para pumasok yung lamig. Tapos dito naman tayo. Yan, yung mga Pringles. Tapos dito yung mga ano ko na naman, mga pangkikay ko, yung mga abubot, mga kung ano-ano, mga nail polish, ayan. Iba't ibang nail polish. Tapos ito, yung mga pabango ko, na konti na lang. Baka malamang mag-order na naman ako nito or bibili na naman ako ng mga pabango niyan. Tapos ito yung iba pang mga abubot. Ayan, sabi ko nga sa inyo, nag-ano nga ako ng mga gold. Ayan, may mga gold akong giipon-ipon na rin ako. Tapos meron din akong silver kasi meron na rin pong ano ngayon na ibang sanglaan na tumatanggap na sila ng silver. Yan. Mm. Tapos ito yung iba kong ano, gamit. Gamit ni, ito yung cellphone ni Papa ko. Yan. Hanggang ngayon ah, hindi pa rin nalolobat, grabe. In fairness sa cellphone ng Papa ko, hindi pa rin nalolobat. Ano pa siya, um, fifty-nine percent pa siya. Ayan o, fifty-nine percent pa siya. Tapos ito yung isa kong cellphone. Yan, lowbat to ngayon kasi hindi ko to nagagamit, hindi ko siya na-charge. Tapos ito yung mga ipon pa rin natin. Yan. Ito, kaya nandito to sa labas kasi balak ko tong i-vlog. Gagawa ako ng vlog kasi gusto ko na tong gamitin. Kasi nga malapit na siyang mapuno, di ba? Tapos gagamitin natin to pang pa-renovate ng bahay. Kasi gusto kong i-renovate yung bahay ko. Matagal ko na kasing plano yun eh. So nauudlot lang talaga kasi kulang sa plano at saka kulang sa budget. So I think naman itong ano na to, I think enough naman to para makapagpa-renovate ng bahay. Yan. Tapos ayan yung mga labahan ko. Tapos ito yung mga cup ko. Yan. Meron pang ano, may mga tag pa sila, o price tag. Hindi ko pa kasi nagagamit tong mga to. Yan. So ayan, parang tinuro ko na rin kayo sa bahay ko, diba? Tapos ito naman yung ibang ano, mga cup ko. Yung, ayan, nadumihan na yan kasi ginagamit ko yan sila. Tapos ito pa sa taas, ayan. So ayun, ayan yung bahay ko. <laughs> Sobrang gulo, diba? Tapos ayun yung C R. Mm. Tapos yung electric fan. Yan. Ganyan. So ayun lang. Para ko na rin kayong tinuro sa bahay ko, diba? Kaso nga lang magulo siya kasi naglilinis ako ng bahay ngayon. Kahit madaling araw na. So ayan, kakain muna ako ah. Yun lang. Bye.